Para magamit ang unprogrammed appropriation, sino ang nag-a-approve ng special budget request ng DPWH through the Secretary?
Ang Department of Budget and Management po.
Ang Department of Budget and Management, tama po ba yon? No?
Tama po.
Final answer?
Tama po.
Pero sabi po, if we go to Section 35, Chapter 5, Book 6 of EO number 292, Special Budget for Lump Sum Appropriations
Expenditures from lump sum appropriations appropriated for any purpose for any department.
to be approved by the President. So ang approval po ay Presidente. Tama o mali? Binasa ko na po eh.
Well, yes, tama. Tama.
Tama po. So in other words, ayon na po rito, ang nag-aproba po ng lahat ng mga proyekto sa unprogrammed appropriations ay ang Presidente mismo.
The Honorable Tinio, please wind up.
Ang sabi po ng Palasyo, wala pong role ang presidente sa issue ng flood control. Hindi siya involved sa corruption. However, ang malinaw po na na-establish natin, actually, yung approval ng 4,000, over 4,000 additional infrastructure projects funded from unprogrammed appropriations, particularly in 2023 and 2024, ay lahat po yan para mapondohan from unprogrammed appropriations, kailangan aprubahan po ng presidente.